So yung magandang araw mga Lods, advance greetings para sa mga magjowa, sa mga mag-asawa mga Lods, advance Happy Valentine's Day sa lahat ng mga followers natin, sa mga mag-asawa, magjowa mga Lods. At the same time mga Lodi, Happy Valentine's Day sa rin sa mga lahat ng single na nagmamahal ng sarili ninyo. No? Mahalin nyo yung sarili ninyo mga Lodi ko. So, may Valentine's din po kayo, pwede rin po kayo mag-greet sa mga magulang ninyo, sa mga walang jowa dyan, sa mga walang asawa mga Lodi, andyan yung mga parents nyo para i-greet sila ng Happy Valentine's Day mga Lods. So hindi lang ito araw ng mga puso para sa mga magjojowa mga Lodi, no? So para po ito sa lahat ng mga nagmamahal. Pwede rin mag-greet ka ng Happy Valentine's Day sa inyong mga kaibigan, kakilala, kapitbahay, kung sino man na mga uh, kilala ninyo mga Lods. Pwede po kayo mag-greet ng Happy Valentine's Day. Na, sa mga, wag na malungkot sa lahat ng mga uh, walang jowa, sa lahat ng mga walang asawa, sa mga lahat na walang pag-ibig. Ayan, huwag kayo malungkot mga Lodi dahil nandito si Legendary T V ninyo. Pwede kayo mag-greet ng Happy Valentine's Day. Kaya ako in advance, sinasabihan na kayo ng Happy Valentine's Day sa lahat ng mga single at walang asawa. Huwag na malungkot mga Lodi. Ride safe po lagi. I-rides mo na lang to mga Lodi para hindi ka malungkot sa Valentine's mo. Kung wala kang ka-date, nandyan yung motor mo, i-date mo, rides kayo dalawa. Yun, magiging masaya ka na. So, yun lang. Sa muli, advance Happy Valentine's Day sa lahat.